Hello mga bro, mayroon na naman akong importanteng isi-share sa inyo mga bro, no? Ayan, so ang motor na ito ay Brusco Kiwi 175, no? Pero ang importanteng isi-share ko dito mga bro, doon sa tungkol dito sa piston ring. So kahit bagong palit ng piston ring mga bro, no? Bakit madaling umusok? Ayan, okay. So si-share ko yan sa inyo mga bro pagkatapos ng aking pakilala. Ayan mga bro, tatanggalin natin to piston cap. Ayan. Yun, okay. So mayroong paraan dito mga bro, no? Mayroong paraan dito sa piston cap na isi-share ko sa inyo para pag nagpalit kayo ng piston ring, matagal umusok, no? So tatanggalin natin itong piston ring na to, tsaka yung oil ring, no? Yan, para may share ko sa inyo at may pakita ko yung tamang dapat gawin para matagal umusok, no? Pag nagpalit tayo ng piston ring, no? Hindi siya basta-basta uusok. Yun. Yun ang aking isi-share sa inyo mga bro, no? Kasi kahit dito lang sa piston cap, mayroong magkakaroon ng problema yan sa pagpapalit ng piston ring, no? Baka magtataka tayo bakit na kapapalit lang ng piston ring, isang buwan lang, umusok na kagad. Yan. Lalo na pagkatulad nito mga bro, meron na siyang tutong-tutong, no? Medyo maitim na, makapal na yung carbon, yun. So yung carbon na yan, yan yung nagpapagasgas, no? Or sumisira dito sa piston ring. Yan. So siyempre una-una mga bro, kailangan natin linis. Pag nagpalit tayo ng piston ring, pag makapal na yung carbon, kailangan natin linisin, no? So pag malinis na, siyempre pag ilagyan natin ng langis yan, so pagpasok dun sa loob ng block, sa loob ng bore, siyempre madulas, di ba? Pero kahit ganun pa man mga bro, maliban doon, ito yung pinaka-importante mga bro. So itong piston cap na to mga bro, ay mayroon siyang butas-butas. Yan.
Doon sa ilalim ng oil ring. Yun. So, meron siyang apat na butas doon mga bro. So, itong butas dito sa labas mga bro, sa labas lang yan. So, ibig sabihin ng butas na yan mga bro, yan yung dinadaanan ng langis para magkaroon ng langis yung piston, no? Para mapaikutan ng langis yung piston doon sa loob ng block para hindi magasgas yung liner at hindi rin magasgas itong piston. Kasi pag barado itong butas na yan mga bro, no? Kabilaan, pag barado yan mga bro, walang papasok na langis dyan, no? Magagasgas itong liner, yan. So, masisira yung liner, no? Hindi siya tatagal, masisira. Okay? Kasi itong piston, ganun din. So, maliban to sa tatlong butas na yun mga bro, yung kanina yung tinuturo ko, yung apat na butas dyan sa ilalim, no? Ay importanteng importante yan mga bro, no? Diyan tayo nagtataka bakit bagong palit ng piston ring pero umusok agad. Okay? So yan ay isishare ko sa inyo, tuturo ko sa inyo, no, kung anong dapat gawin. Kailangan dyan mga bro, sa butas na yan mga bro, no? Yan. Kukuha lang tayo ng maliit na bagay, yung alambre, no? Or ano yung pwedeng pantusok dyan sa mga butas na yan. So, kailangan mga bro, bago natin ikabit yung piston ring, i-check muna natin yung butas na yan mga bro, kung tagusan doon sa loob. Ayun. Yan, mga bro. Ayan. So, ayan. Ito yung mga butas noon, yung apat na yan, no? Yung nasa ilalim ng oil ring. Yan. So, kailangan siguraduhin natin yan mga bro, na tagusan yan, no? So, mapapansin nyo, may bakas nga ng ano, ng usok, no? Ayan, may itim, no? Pag nagkaroon ng bara yan, yung butas na yan mga bro, no? Yung isa, dalawa, tatlo, apat, tapos kabila apat din, so baliwalo, no? Yan, so baliwalong butas yan, kabilaan, nandun sa kabila. So, pag nagkaroon ng bara yan mga bro, no? Habang umaandar yung makina, bago nga yung piston ring natin, walang usok. So, habang umaandar siya, walang langis na pumapasok doon sa oil ring, no? So, kahit dito, mayroon siyang pumapasok dito. So, yung dito naman ay nasa loob lang yan, sa ilalim ng ring, no? Ang langis na ginagamit dito, hanggang dito lang sa oil ring, no? Pero itong Pumapasok na langis dito sa apat na butas na to mga bro, ito yung ginagamit ng piston ring at saka compression ring. Ayan. So, alam nyo mga bro, yung piston ring natin at saka compression ring, gumagamit din niya ng langis, no? Kaya, hindi siya basta-basta napupudpod, no? Kahit na umabot siya ng 1 o hanggang 5 taon, pagka lagi tayo nag-change oil, siyempre laging malinis yung langis, maganda yung daloy ng langis, o hindi siya basta-basta masisira. Kaya nga pagka napabayaan natin sa langis at natuyuan ng langis, siyempre masisira talaga yung una-una yung piston ring tsaka liner, mapupudpud yung piston, di ba mga bro? Kasi wala na siyang pumapasok dito, yan sa butas. Pag naubusan ng supply yan, so automatic sira yung piston ring at saka piston. Yan mga bro, no? So kaya lang pagka nagpalit tayo ng piston ring, hindi rin siya basta-basta nasisira, no? Umabot siya isang buwan, 3 buwan, pinakamatagal, dahil may langis naman siya sa ilalim. Kaya lang, pag walang lulusot dito, yun na nga yun, hindi na siya tumatagal ng kahit umabot man lang ng 1 taon o 2 taon, no? So buwan lang, usok na naman dahil walang supply dito na lumalabas na langis. Yun, okay mga bro. So sana naintindihan nyo mga bro, no? So panoorin lang nyo ulit mga bro, no? At pag-aralan kung tama ba yung sinishare ko sa inyo o hindi, no? So bago ko sinishare yan sa inyo mga bro, no? Ay matinding pag-aaral ko dyan, tsaka pag-obserba, no? Sa tagal ng pagmimekaniko ko, no? So nung una, ganun din ako mga bro. Nagtataka ako bakit kapapalit ko lang ng ring, pag mga 1 o 3 buwan lang, no? Wala na, pudpud na yung ring, ubos na. Sabi ko, ano bang problema nito? Kaya nga mga bro, mas maganda kung pwede rin lang napalitan, pati piston, no? Palitan na lang ng bago para siguradong malinis yung mga butas na yun at wala pang bara. Pero kung piston ring lang talaga yung papalitan natin, tiyakin natin na malinis yung apat na butas na yun mga bro. Ayan, okay. So, yan ang aking importanteng gustong i-share sa inyo mga bro, no? Para makapagbigay ako ng dagdag kaalaman sa inyo. Okay, sa lahat ng aking manonood yan. Kaya maraming maraming salamat sa inyong walang sawang panonood ng aking video mga bro, no? So sana yung nakapaghatid na naman ako ng dagdag kaalaman sa inyo. Okay, so gawin lang nyo yan mga bro. 100% yan mga bro, no? So garantisado ko yan. Okay? So, kung meron kayong katanungan mga bro, so mag-comment lang kayo sa aking video. Okay, comment lang nyo sa baba, no? At magre-reply naman ako agad basta't makita ko lang. <laughs> Okay mga bro, so hanggang sa muli, maraming salamat sa inyong panonood.